Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At ngayong araw tayo magluluto kami ng miswa patola. Ayan, so ito mga ka-taste buds, maglagay tayo ng mantika. Ayan, okay na yung ganyang kadaming mantika. Painitin muna natin, then magigisa tayo dito. Napakasimple na luto namin ngayon. Sinabi ko na naman kanina, misua patola. So ito mga ka-taste buds, so mainit na yan. Gisa natin itong sibuyas bawang. Ayan, so ito mga ka-taste buds, dahil hindi tayo maglalagay ng giniling, so ang ilalagay natin dyan ay hibe. Pwede natin isama sa gisa itong hibe. Ayan. Tingnan nyo. So yung binili naming hibe, dalawang pirasong ganito. Kasi yung isang pirasong ganito nga, napakalasa na niyan eh. So then maglalagay pa tayo dito ng Knorr Shrimp Cube para mas lalong maglasa ang hipon. Kasi original na luto ng miswa, nilalagyan kasi ng giniling ng karne yan. Kahit anong karne, karne ng baka, karne ng baboy, o karne ng manok, depende sa inyo yan. Palagi tandaan, wala nang kasing mali sa pagluluto, depende na yan sa diskarte mo. Basta bawa, nasarap nga sa luto mo, okay na yun. Ibig sabihin nun, perfect na yun. So, ilagay natin tubig. Yung iba kasi pinaglalaban pa nila yung mga ano eh, no? Ayan, lagyan natin tubig. Ilalagay na rin natin ang dalawang pirasong Knorr Shrimp Cube para malasa. So, ginalabanan natin itong dalawang piraso. Ayan. Imimix lang natin yan. Then, hahayaan natin na kumulo. Pag yung medyo kumukulo na, ilalagay na natin yung patola. Ito nga pala yung patola. Ayan, nagayat na rin namin yan. So ito mga ka-taste buds, habang pakulo na yan, kita nyo umuusok. So habang ganyan yan, pwede natin ilagay itong patola. Uunahan na natin ang lagay yung patola. Then pakukuluin natin yan. Lulutuin muna natin yung patola bago natin ilalagay ang miswa. Tatansyahin na rin natin yung dami ng miswa, depende sa tubig na nilagay natin. Kasi kung mapaparami kayo ng miswa, mangyari dyan, sisipsipin ng miswa yung tubig, hindi magiging maganda ang luto ng miswa. Kasi miswa patola dapat yan may sabaw. So ito mga ka-taste buds, kumukulo na. At hindi pa naman luto ang patola, pero ilalagay na rin natin itong miswa. Maglagay na tayo ng miswa yan. Sa ako napapansin nyo, malapit nang maluto yung patola. Nagiging ano na yung kulay niya. So ilalagay na natin yan. Sa paglalagay naman ng miswa, ganito. Kasi pag nilagay nyo buo yan, buo yan. Ganituhin niyo yan. Paglalagay ng miswa. Ayan o. Spread nyo siya. Kasi pag may ganoon, may malaking ganoon, pag naluto yan, buo yan. O.
Then, ang gagawin natin, hahaluin natin yan dahil titingnan natin kung sapat na ba yan. Yung ganyang karami ng miswa. Sa tingin ko naman, okay na yung ganyan sa dami ng ano. So, yung dami ng tubig, yan ay isang pitsel. So, ang katumbas na miswa na nilagay natin dyan ay ganitong karami. Ayan. Kasi sa tingin ko, kung maglalagay pa tayong isang ganito at inabsorb yan, magiging parang pansit yan. Ano tawag ito? Malasadong pansit ang mangyayari dyan. O yan. Medyo pakuluan pa natin to. Lagyan na rin pala natin ng asin. Muntik na tayong hindi maglagay ng asin. Yan naman ay napakalasa na rin dahil meron yung hibe at saka shrimp cube. Pero mas maganda sana to kung meron tong giniling. Pero kung ano yung available kasi dito sa aming kusina, ay yun na yung ginamit namin. So ayan o. O, pakuluan pa natin ng mga, sabihin natin mga 3 minutes, luto na yan kaagad. So ito mga ka-taste buds, so ayan, kumukulo na at kung napansin nyo, ganito lang kulay ng patola, ibig sabihin yan, luto na yan. O di ba, napakasimple magluto nito, sarapan yan. Sarap na ulam. So ayan, kaya kung nagustuhan nyo to, subukan nyo din.